Isa na namang may dugong Pinoy ang nagwagi sa international stage sa larangan ng pagkanta. Si Johannes JJ. Pietsch, ang Filipino-Austrian na nanalo sa Eurovision 2025. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Sino si Johannes JJ. Pietsch, ang Eurovision 2025 winner? Personal Profile. Si Johannes Pietsch, na mas kilala sa kanyang stage name na JJ, ay isang Filipino-Austrian singer-songwriter na ipinanganak noong April 29, 2001 sa Vienna, Austria. Siya ay anak ng isang Austrian na IT specialist at isang Filipinang cook. Isinilang sa Europa, ngunit lumaki sa Dubai, si JJ ay lumaki sa isang makulay na kapaligiran ng musika at kultura na naging pundasyon ng kanyang natatanging style ngayon. Habang lumalaki sa Dubai, nasaksihan ni JJ ang paghahalo ng dalawang magkaibang mundo ng musika. At sa kabilang banda, ang kanyang ama naman ang nagbukas ng pintuan ng opera sa kanya. Ang pagsasanib ng mga ito ay nagbunga ng tinatawag niyang pop opera, isang bihirang style na pinagsasama ang damdamin ng pop at ang teknikal na kahusayan ng opera. Noong 2016, bumalik ang kanilang pamilya sa Austria. Dito mas lalo pang nahasa ni JJ ang kanyang talento at nagsimulang isulat ang sarili niyang mga kanta. Bukod sa kanyang katutubong wikang German, mahusay rin siyang magsalita ng English, French at Tagalog. Hindi lamang sa musika kilala si JJ, isa rin siyang simbolo ng pagiging totoo sa sarili. Sa isang panayam sa portal na queer.de, inamin ni JJ na siya ay isang queer. Sa kanyang pagbubunyag nais niyang hikayatin ang kabataan na yakapin ang kanilang tunay na pagkatao at huwag matakot na ipakita kung sino sila, mapamusikal man o sa personal na buhay. JJ's musical career and style. Noong 2020, ipinakita ni JJ ang kanyang tatanging talento sa musika sa pamamagitan ng paglahok sa ika-9 na serye ng The Voice UK matapos siyang hindi makapasok sa deadline ng The Voice of Germany. Sa kabila ng hamon, hindi siya nawala ng pag-asa at pinatunayan ang kanyang husay sa pagkanta. Sa bawat nota at himig na kanyang inilahad, makikita ang matinding dedikasyon at pagsisikap na nagbigay daan sa kanya upang makapasok sa yugto ng knockouts sa tulong ng kanyang kilalang coach na si will.i.am. Ang suporta at paggabay ni will.i.am ay nagsilbing inspirasyon para kay JJ na lalong nagpataas ng kanyang kumpiyansa sa sarili at nagpamalas ng kakaibang interpretasyon ng mga piyesa. Sa sumunod na taon, lalo pang pinaigting ni JJ ang kanyang pag-angat sa stage sa pamamagitan ng paglahok sa ikalimang season ng Starmania. Mula sa mga unang yugto ng kompetisyon, agad niyang nakuha ang atensyon ng mga hurado at manonood dahil sa kanyang malikhain at emosyonal na pagganap.
Ang kanyang pagkilos sa mga final show ay hindi lamang nagpatunay ng kanyang kahusayan sa musika, kundi pati na rin ang kakayahan niyang pagsamahin ang modernong pop at klasikong opera sa isang natatanging style. Hindi lamang nakatuon si JJ sa mga international competition. Nagpatuloy din siya sa kanyang pag-aaral upang lalong palalimin ang kanyang kaalaman sa musika. Dumalaw siya sa Opera School ng Vienna State Opera, isa sa mga kilalang institusyon sa larangan ng opera, bago tuluyang magpatala sa Music and Arts University of the City of Vienna. At sa isang makasaysayang yugto ng kanyang karera noong January 30, inanunsyo ang bagong Austrian entry para sa Eurovision Song Contest 2025, isang awit na pinamagatang Wasted Love na inawit ni JJ. Ang makabagong awitin ay kapansin-pansin hindi lamang dahil sa kakaibang pagsasanib ng opera at pop, kundi pati na rin sa husay sa pagbuo ng melodya at liriko. Ang kantang ito ay hindi lamang produkto ng solo na inspirasyon ni JJ. Ito ay isang kolaborasyon kasama si Theodora Spirig, ang Austrian representative noong 2023, at si Thomas Thurner. Isa sa mga kahanga-hangang katangian ni JJ ay kanyang tatanging boses bilang isang countertenor na may klaseng soprano. Ang kanyang boses ay umaabot sa napakataas na rehistro ng soprano na karaniwang hindi inaasahan mula sa isang countertenor. Sa kabila nito, pinagsasama niya ang dalawang magkakaibang elemento ng musika, ang emosyonal at makapangyarihang karakter ng opera at ang magaan at modernong himig ng pop. JJ's victory made history at Eurovision 2025. Isang makasaysayang gabi ng musika ang ginanap noong May 17, 2025 sa Basel, Switzerland, kung saan itinanghal ang Austria bilang panalo sa taunang Eurovision Song Contest. Matapos ang ilang taon ng paghihintay, muling nakuha ng bansa ang prestihiyosong titulo sa pamamagitan ng 24-year-old na operatic singer na si JJ, isang countertenor mula Vienna sa kanyang awiting Wasted Love. Ang kanyang pagtatanghal ay nakilala dahil sa kakaibang kombinasyon ng opera, techno at matataas na nota na tumagos sa damdamin ng mga listeners. Ang kahusayan ng kanyang boses at emosyonal na interpretasyon ay nakapukaw hindi lamang ng mga professional na hurado, kundi pati na rin ng mga boto mula sa mga manonood sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa kabila ng matinding kompetisyon, nangibabaw ang kanyang talento at originality. Ito na ikatlong panalo ng Austria sa kasaysayan ng Eurovision. At ito ay naging bahagi ng kanyang natatanging musical identity. Ang kanyang pagkapanalo ay hindi lamang tagumpay para sa Austria, kundi pati na rin sa mga kababayan niya sa Pilipinas na nagbunyi sa panibagong pagkilala sa galing na may mga dugong Pinoy sa international stage. Bago pa man ang gabi ng kompetisyon, si JJ ay itinuturing ng isa sa mga paborito sa paligsahan, ngunit may matinding hamon din mula sa iba't ibang kalahok. Sa Basel, tinatayang nasa 100,000 katao ang lumahok sa iba't ibang aktibidad na kaugnay ng Eurovision, isang patunay na walang kapantay na suporta at kasiglahan ng mga fans. Dumagsa ang mga supporters mula sa iba't ibang panig ng Europa at maging mula sa mga malalayong bansa, kung saan ilang mga manonood ang naglakbay ng libong milya upang personal na masaksihan ang paligsahan.
Ang tagumpay ni JJ agad na kinilala ng mga opisyal ng pamahalaan ng Austria. Ipinahayag ng kanilang mga leader na siya ay nagbigay ng liwanag sa kanilang bansa at muli nagdala ng karangalan sa Europa. Ang kanyang tagumpay ay nagsilbing inspirasyon sa mga kabataan at sa mga artistang nangangarap makilala sa pamamagitan ng kanilang sining. Si JJ sa kanyang makapangyarihang tinig at matatag na mensahe ay naging simbolo ng panibagong henerasyon ng mga musikero na handang yakapin ang kahirapan, kultura at pag-ibig bilang mga instrumento ng pagbabago. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!